Dito ka lang, pero paano kung bigla ka na lang iniwan? May mga taong nagsasabing hindi kita kayang iwan, na handa akong makasama ka panghabang buhay, na hindi ko kaya na mawala ka because I can't spend my lifetime without you. Gusto ko na naa ra gyud ka pirmi para sa akoa, and gusto nako nga sa akoang every achievement sa life, andyan ka. Usahay mo tuod din tana nga mga storya tungod kay nahigugma pud ta ng tawhana. No, despite bitaw sa ato ang nakita nga siguro murag dili gyud tinuod ihang ipang storya, pero mutuo gihapon ta because nagugustuhan natin yung taong yun. Or siguro gustong-gusto yung, natin yung taong yun. Mao nang bahala tuod og usahay para nato murag impossible man ang iyang gipang-ingon. Pero tungod kay love nato, mutuo gihapon ta. Nga bahala tuod usahay nga kabaluta nga hindi lang tayo, na hindi lang tayo nag-iisa sa puso niya, pero go lang gihapon dahil nga mahal na mahal natin. Mao nang it's very important nga ang atong kaugalingon ato yung tagaan og og love. At the same time, atong mas i-appreciate ang atong self because the moment na iniwan tayo ng taong sobrang mahal natin, usahay di na ta kahinumdum sa atong kaugalingon. Yung mas masakit pa eh, malimtan na nato atong worth as a person. Malimtan nato nga may tao pala talagang nagmamahal din sa atin aside from that person. Because sometimes when we fall in love, manggod, parang ginagawa na nating mundo yung isang tao. Nakalimtan na nato itong mga butang nga ganahan kay nato nga buhaton, those activities nga makaingon ta nga expert ko ani or maayo ko ani, tapos biglang naglaho because of someone. Tungod kay nalahi na imong interest, murag napunta na sa iyaha mao nang katong mga butang nga gusto kay nimong buhaton sa una, yung mga bagay na sobrang mahal mong gawin, wala na because of the love na naibigay mo sa isang taong iniwan ka lang din. Kaya if naranasan mo nang maiwan, iniwan, always remember na may mas malaking reason kung bakit nangyayari yung mga bagay na yun. Dili ka angay nga ma-discourage sa life, dili ka angay nga mugukod adto nga tao, hindi mo siya kailangang habulin because you already know na there's always someone para sa'yo. All you have to do is to patiently wait. Hindi man ngayon darating, hindi man bukas, but soon.
Ang imo lang kailangang buhaton while waiting is to appreciate everything na meron ka. Because those are the things na wala kayo nimo nakita tungod kay ang imo ra yung nakita is kadtong tawhana, katong tawo nga ning biya lagkalit sa imuha. Kaya if you have some time bitaw nga imuhang ma-date imuhang self, then do it. Because hindi natin alam ang panahon. Hindi natin hawak kung ano yung mangyayari in the future. Kaya naman as much as possible, give love sa imuhang kaugalingon, know your worth, and sobrang special mo. Kada bitang murag sobra nakaka siguro you're too much for someone nga less lang ang paglantaw sa imuha. So dili nimo kailangan nga mo settle for that thing. Instead, you deserve more. No, deserve nimo ang mga butang, ang mga maanindot nga butang. So all you have to do again is to patiently wait for that someone. Dahil kagaya nga ng sabi ko, you're somebody's prayer request. Hindi mo kailangang ipagsiksikan at ipagpilitan yung sarili mo sa taong iniwan ka lang. Ito po ang EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild F M one oh three point one.